Gusto mo bang matutong mag-align ng gulong ng BMX o ng bisikleta? So, para sa iyo ang video ito. Tara guys, let's go. Turuan kita. Ito yung kanyang hub. Hub po ang tawag nito. Ang i-align po natin ay bandang likuran. So, ito naman yung kanyang rim. Yan po yung mga butas ng rim. Kita nyo naman, alternate po yan. Kabilaan. Ayun, pag nasa kabilang part, pabor sa kabila. Ano? Pag yung sa kabila naman, is pabor din sa kabila. Hindi naman pwede na yung spoke natin is itutusok natin sa may bandang ibaba. Ayan, kaya nga may guide siya guys. Yan yung guide niya. Pag sa itaas siya, yan, halimbawa nakaganyan, nakatap, yung butas na bandang itaas, yun yung papasukan natin ng spoke. So pareho lang siya ng motor. Pero ito lang, medyo mas mahirap lang to ng kaunti. Kasi nga, ang pag-align, ang pag-assemble nito is dapat naka-bend yung, ay naka-bend, o tawag doon, nagmagkapatong kumbaga. Para kang gumagawa ng, ano ba tawag nito? Yung mga banig, ganon. Mga tawag nito, basta yung mga inaano siya, hinahabi. Ganon siya guys. Nagkaano siya, magkapatong kumbaga, para siyang tawag na yung bandang ibaba is mapupunta sa bandang itaas. So ito guys, step by step yung ituturo sa inyo. Tiyagain nyo lang kasi medyo mahaba to. Kasi hindi po ito ganon kadali na matutunan. Ano? So itong video ito ay para lang sa mga beginners. So kung marunong ka na, so pwede mo nang skip. Ano? Pwede mo nang wag panoorin to kasi alam mo na. Pero marami pang mga marunong na mag-align, lalo-lalo na sa mga motor, na hindi alam kung paano mag-assemble ng spoke nitong bike, nitong bisikleta. Kasi ang ginagawa nila is pareho rin ang ginagawa nila sa kung paano sila mag-assemble ng spoke ng mga motor. So magkaiba po yan, magkaiba po ang motor saka itong bisikleta. So pwede na naman gayahin, pero medyo may pagka something ano kasi medyo malambot kasi itong sa bisikleta at saka hindi rin siya ganon kahigpit. Hindi tulad ng nasa motor is kailangan mo siyang higpitan, ano, kasi mabigat nga ang motor. So itong bisikleta naman is hindi naman kabigatan, ano, ang tao lang ang nagiging mabigat dito. Tapos ano naman, pedal, hindi po makina ang nagpapatakbo. So ito guys, panoorin nyo. Ipasok nyo siya, tapos i-bend para hindi kayo mahirapan. Tapos ayan guys, panoorin nyo na guys. Ito na yung sinasabi ko guys na para siya magkapatong, ano, yung bandang ibaba is mapupunta sa itaas. So panoorin nyo maigi para masundan nyo po ang video. So umpisa lang naman ito mahirap.
Kasi parang ano siya, ihahanap mo talaga sa ipoposition mo yung tamang position. Sa bagay, pag nakuha mo na yung unang position nito, kumbaga unang pag ano mo, paglagay is tama, yun yun. Sundan mo na lang, tuloy-tuloy na po yun. So yun siya guys, oh, kita nyo. Panoorin nyo maigi. Pagmasdan nyo, kung makita nyo talaga, kung malinaw yung mata nyo. Ayan oh. Hindi ko lang ma-explain kung paano eh. Parang, ano ba to? Parang kang gumagawa ng banig. Kumbaga, ayan siya. Or sawali. Sawali ano. Pero iba naman yung align na sawali ano. Kasi yung align na sawali pang sidecar is hindi siya ganto na naka ano siya, nag-alternate kumbaga. Yung ibaba is mapupunta sa itaas. So yun siya guys, medyo zoom ko lang ng kaunti yung video para medyo makita nyo ano. So yan, inuulit ko para lang po ito sa mga beginners. Ayan, kita nyo guys, ayan o. Yung bandang labas is mapupunta siya sa ilalim. Ayan, yung bandang ilalim naman, bandang loob is mapupunta siya sa ibabaw. So, ang pag-assemble is ganito. Kailangan nyong i-assemble muna yung kabilang side. Yan, di tulad ng motor na hindi nyo po magawa ito. Kasi pag ginawa nyo ganito, yung sa motor is magbabaklas po kayo. So, ito yan, magkapatong. Tapos, di naman natin kailangan higpitan talaga ang pag-a-align nito. So, ayan siya guys, oh. Ayan, magkapatong, ano, yung bandang ilalim na punta sa ibabaw. So, lipat tayo dito sa kabila. Ganon din na proseso, same process pa rin. Kung paano na, ano yung ginawa natin doon sa una, ayun at yun din ang susundan, yun din at yun din ang gagawin natin dito. Pero ang pinagkaiba lang nito ay yung pagpasok ng spoke. Kailangan tama yung paglapag mo ng spoke. Tama yung tatamaan mo kasi hindi mo na kaya, ano tawag dito, baka magbabaklas ka eh. So ito wala na, wala ka nang babaklasin. Basta tama lang yung babagsak. Ayan, yung tinuturo kong yan guys, dyan mo dapat ibagsak yung dulo ng spoke para pag hinugot mo siya, tuloy-tuloy. Huwag mo siyang ibabagsak o ipapasok dyan sa may medyo naka-triangle na yan na maliit kasi hindi po yan lalabas. So diyan mo siya ipapasok sa medyo yung malaki. Yan, para pag hinila mo siya, hinatak mo siya, tuloy-tuloy. So kung sasabit man yan sa rim, i-bend mo lang ng kaunti.
Wala namang problemang mabend yung spoke nitong bisikleta kasi malambot lang naman to. Hindi tulad sa motor na medyo may katigasan. So yun guys, tuloy nyo lang panoorin para masundan nyo ano, hanggang dulo. Ganon dapat, mayroon dapat butas. Ayan o, yan. Huwag mong ipapasok dyan. Dyan. Huwag mong ipapasok kasi hindi mo siya mahihila palabas. Saka dapat pag gumagawa kayo nito, ganyan yung misa ko is may butas sa gitna, ano, para maipasok nyo yung hub. Kasi nandyan yung ihi niya. So hindi po kasi matanggal yung ihi niyan eh. Para naka-built in siya. Saka sobrang tigas. Hindi ko alam ano bang tawag sa hub na to, sa BMX na ito. Gagamitin daw kasi ito pang exhibition. So kailangan medyo maganda pagka-align natin. Kailangan medyo matibay ng kaunti. Use na yung spoke niya, no? Kita nyo na pinturahan na, pero goods pa naman kasi stainless yan. So pininturahan niya. So kumbaga reuse na. Bali-balik ko na nga yan pero tinuwid ko lang. Pareho lang din ang dami ng spoke niyan sa dami ng spoke ng motor. Pero may mga motor na yung iba is 28 spoke lang. Pero ito naman is 36. So may mga 28 spoke. Kaya ko yung ilagay. Paano yung symbol dyan sa 36, ano? May mga ano talaga yan, mayroong kulang na bali ano, 8. Walong spoke. Pero madali lang yun guys. Pag ano nga lang, wala pa akong tutorial nun. So ayun siya guys, so kita nyo guys. Magkapatong. At ang pag-aalay niya pala nito guys is pareho lang sa motor ano. Pero hindi siya ganun kahigpit. Hindi mo siya kailangan higpitan. Kasi malambot nga itong rim nito. So basta importante is maano mo lang siya mabuo. Hindi naman siya kailangan na i-perfect mo siya like motorsiklo sa motor. Kasi ito ay di-pedal naman. So at makuha mo lang ng konti, okay na yan.
Hindi naman talaga maiwasan na mayroon talaga mga depekto ang rim. Pero pag kinabit mo naman na yung gulong is mawawala naman na yun. Mapapantay na po yun lahat. So yun guys, patapos na tayo, no, itong huli. Ayan siya, oh. Oh. Yan, di ba ganun yung tama, no? Yung position niya, baba, taas. I-ano mo lang yan, yan. Yung bandang itaas, ipapailalim. Tapos yung bandang ilalim, mapupunta sa ibabaw. O, yan. Ayan na guys. So ito na yung itsura niya guys. Yun, kung nagustuhan mong video guys, paki-share. Huwag mo kalimutan mag-subscribe. Paki-bell all na lang para maging updated ka palagi pag may mga bago akong mga upload video. So ayan siya guys, so kitang-kita nyo siya. Ang ganda. Napakaganda niya guys. Ayan oh. Matibay pa yan.